Hayaan mo na.
Eh, hindi seryoso tayo. Hindi nga, para hindi natin mabigyan yung dalawang mag-asawa, sabihin mo, "Ay wag na natin munang kainin, para yung sa 'pag malapit na sa bahay namin, bibigyan kita ng tatlong piraso." Eh, kung mamaya tig-iisa lang ta ka tayo.
Oo.
Pero kung ikaw lang ang bibigyan ko, tatlong piraso. Ano? Kaya mo?
<chuckles>
Sa ikaw lang ihaharangin mo, sasabihin sasabihin halimbawa ni Jeric, "Uy, kainin natin yung ano." Sasabihin mo, "Wag na, busog na tayo."
Wag na Mark, hayaan mo na.
Bakit?
Ay pagkain yan, hindi tayo magugulangan pa.
Ala, eh, ganun talaga ang ugali, ganyan ang three T three, future T three, ako T one lang ako habang buhay. Oh.
Hayaan mo na.
Dali na.
Na naka-record pa yan.
<laughs> Ha, 'pag sinabi ni Jeric, "Uy, kainin na natin yung yung binili natin."
Hayaan mo na siya.
Sabihin mo, "Wag na." Kaya mo? Ha? Umimik ka, kaya mo?
Hindi. Hindi.
Bakit hindi? Eh, ako naman ang kaibigan mo talaga.
Hindi Mark, are naman are
<laughs> Ano, anong gagawin natin, diskarte? Para hindi sila makakain.
Oo, napakasama nito.
Ha? Ha, dali na.
Napakasama nito si Mark.
Hala, eh, at least tatlong piraso ang mauuwi mo. Eh, kung tayo kakain mamaya tig-igisa lang.
Hindi.
Pero 'pag hindi sila kumain, tatlo ang iyo.
Wala, wala sa akin yung pagkain, Diyos ko para sa lahat ang pagkain.
Ah, eh, di ibig sabihin ako ang masama.
Oo, ginugulangan mo yung ginugula ginugulangan mo.
Eh <laughs> Ako pala. Sana magtagal pa yung mga yun. Dali na, ito lang, ito lang ang kailangan ko.
Hayaan mo na.
Ah, gawin mo yung plano ko, susuportahan kita sa lahat.
Hindi, Mark. Hindi, miski na.
Ano, deal?
Hindi ako gano'n Mark, hayaan mo siya.
Hindi, nagagawa mo lang yan kasi may video kang nakita.
Hindi, kahit pa kahit wala.
Bien. Bien naman, yun lang ang aking, ah, ano sa'yo para hindi para tatlo makuha mo. Oh, Bien, umoo ka na.
Hindi, hindi!
Sila lang naman yun, eh.
Ano miski pa.
<laughs> Sama ng ugali, si sila lang miski pa daw tapos sinabi mo, "Ano sila lang?" <chuckles> Dapat gano'n. <laughs> Ulit, ulit, ulit. Sila lang naman yun, eh.
Ano sila lang.
Oh, yun. <laughs> Dali na Bien, para tig-iisa lang. Dali na.
Hindi nga. Hayaan mo.
Mm.
Kahit hindi mo ako bigyan.
Hingin ko na kaya yun? Kahit hindi kita bigyan mamaya 'pag naghati ang tig-iisa.
Pwede naman. Oo. Nandun na meron naman ako eh.
<laughs> Ang bait naman.
Kahit naman.
<laughs> Andun po yung iba, oh.
Sabi mo, ay akin na nga lang po yan.
Ayun. Oo, kaya nga dapat aabangan ko.
<chuckles>